Dalawang bigating sentro ng China maglalaro na din sa Japan B-League. At bakit ba natin nasasabi na mas mataas na ang tingin ng mga Japanese sa mga Pinoy basketball players kumpara sa mga manlalaro ng China? At Coach Tab Baldwin nagsalita na patungkol nga sa issue ng paglipat niya sa Indonesia at Josh Giddey maaaring mapatalsik sa NBA. Pero bago yan, hingi lang ako ng isang like at subscribe bilang pagsuporta. Dito nga sa naging balita ng One Sports ay sinabi nga ni Coach Tab Baldwin yung future ng Ateneo at ito nga magiging laban nila kontra nga dyan sa UP. Alam naman natin, itong si Coach Tab Baldwin ay isang napakahusay na tactician or mentor or coach. At mula nga nang dumating siya diyan sa Ateneo Blue Eagles noong 2015, hindi pa nawala sa finals yung Ateneo Blue Eagles. Ganyan siya kahusay mga kabasketball. Kasama dyan yung three-peat na championship nila. Tapos nung 2019, saka nitong last year lang kasi nga sila yung defending champion. At kahit na nga napakarami na ng achievement ni Coach Tab Baldwin, hindi lang dito kundi sa international bilang isang coach, ay hindi niya inaaring kanya lahat yan mga kabasketball. Sinasabi niya na baka nakakalimutan nyo, meron akong mga kasama na mga coaching staff na mahuhusay. Diba kasama ko sila eh, 8 years na. At hindi naman patas na kumbaga pagka may papuri sa akin lang, di ba? Sama-sama kami kung meron kaming mga kritiko or kung dapat kaming purihin, dapat lahat kami. Yan yung sinabi niya doon kay Noli Eala ng Power and Play doon sa programa niya. At sinabi nga ni Coach Tab Baldwin na yung mga coaches daw, dumarating yan at umaalis. Pero sabi niya, pagka dumating yung araw na aalis na siya diyan nga sa Ateneo, eh magiging maayos naman daw yung Ateneo. Pero sinabi niya na sa ngayon wala siyang plano. Kahit sa near future, no, or sa susunod na taon, wala siyang plano na umalis diyan nga sa Ateneo. So yun mga kabasketball, magandang balita yan. Especially, alam naman natin na conflict yung schedule ngayon ni Coach Tim Cone diyan nga sa PBA, no, sa Barangay Ginebra, kasi kahit February ongoing pa rin yung PBA. At hindi naman pwede na February lang din sila maghahanda sa ating Gilas Pilipinas kasi February yung susunod na window eh. So mas maganda makapaghanda at gamitin itong si Coach Tab Baldwin. Napakagandang tandem niyan. Kung gagawing program director itong si Coach Tim Cone, pagka hindi available si Coach Tim Cone, nandiyan si Coach Tab Baldwin. Vice versa mga kabasketball, napakagandang tandem niyan. Patungkol naman sa ibang balita, kasi nga ipinost ng Japan B-League na itong si Liu Chuanxing ay maglalaro na diyan nga sa Japan B-League para sa Altiri Chiba at saka itong si Leng Shenshe ng Fukushima Firebirds. At ang matindi rito mga kabasketball, sinilip ko itong si Li Shengxie, no? Disente yung kanyang mga numero doon sa US NCAA. 'Di ba? 7.3 points, 5.8 rebounds. At si Liu Chuanxing, kilala na natin yan mga kabasketball eh. 'Di ba? Naglaro yan sa NBL Australia, nakalaban ni Kayan. Naglaro din yan sa PBA bilang guest, no? Doon sa Bay Area Dragons. At ito na mga Pilipino mga kabasketball, mas mataas na ang tingin ng Japan B-League sa mga Pinoy kesa sa mga manlalaro mula sa China. Sa katunayan mga kabasketball, yung dalawang sentro na yon, si Liu Chuanxing, saka yung isa ay sa Division 2 lang maglalaro. Samantalang si Kai Sotto, saka si AJ Edu, si Carl Tamayo, yung mga big man natin sa Division 1. At syempre, nandiyan sila Dwight Ramos, di ba? Sila Thirdy, sila Abarrientos, napakarami nila dyan mga kabasketball na naglalaro puro sa Division 1. At puntahan naman natin itong balita na kumakalat ngayon, no? Binalita na rin ni Shams Charania to, na iniimbestigahan ngayon itong si Josh Giddey dahil may relasyon umano siya sa isang minor. Kung di ako nagkakamali, 15 years old or 16. Alam naman natin pag mga ganyang edad, medyo delikado yan. May mga kumakalat kasing mga videos at photos netong si Josh Giddey kasama nga yung babae. Ang dami ng comment mga kabasketball. May nagsasabi, galit lang daw yung NBA sa Australians. Diba? Maraming issue na pinupukol dito nga kay Josh Giddey, pero antabayanan natin kasi nakakapanghinayang kasi napakahusay naman lalaro niyang si Josh Giddey. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.